Good morning guys, at nandito na naman tayo sa ating uh, construction o renovation ng kitchen natin. So ito panibagong araw, pangatlong araw na to. So bibidyo natin mamaya yung mga gumagawa dyan para ano yan, may may lagay natin dito sa ating renovation serye. So ako, alas siyete pa lang, ayan, alas siyete pa lang oras, alas siyete, so wala pa sila. Alas otso ang trabaho nila. Ngayon mag-ano muna tayo, magkape muna tayo kasi mamaya trabaho na naman yan. Um, siyempre nagbibideo tayo, nagbabantay tayo ng mga ginagawa nila. Kaya ayan, ito, kuha ng picture, ayan, kalat-kalat kasi nga hindi pa naaayos. Tapos ayan, yung lamesang puro basura. Tapos yan na, ayan, dyan pala sila magsisimula na mag-ano dito sa loob, saka sa labas. Simula na sila mag grinder dyan ang dadaanan ng ano, tubig. So kahapon may problema tayo, yung tubo ng ano yan para sa drainage hindi pala naka-connect yan doon diretso. So pinatambakan ko ulit. So kung yung linya natin gumawa tayo direkta na dito sa ano, sa septic tank natin. So check natin mamaya kung anong mga pwede pang remedyo dyan. Tapos andito tayo, magkakape muna tayo. Hindi ko alam kung may tinapay pa dyan. So meron ditong sliced bread, cornea.
Lods, at ito na nga. At nandito na sila.
Okay na po yan.
Okay. At yun, ayan. Uh, tinanggal na yung mga ano para makapag-grinder na. Ayan. Tinuro mo na yung mga gamit. Nilagay doon yung tubig. Mga upuan. Diyan, nilagay sa loob muna mga upuan. Oh, para makasimula na sila mag-grinder ng dadaanan ng tubig. Okay. So, ayun. Magsisimula na sila mag-grinder doon, kaya maingay. So, tingnan natin.
Yun, mausok na. At yun, hindi ako pumunta doon at pinong-pino. Ang sakit sa ilong. Sinarado ko. Kaya nga pumasok ako rito sa loob kasi ang sakit sa ilong doon, pinong-pino ang alikabok. Sila nagbuhat lahat ng mabibigat, inurong dito. Pina, nilagyan ng mga plastic lahat ng mga nandun. Okay guys, ayan. Titingnan natin yung ano, gumagawa doon. Nagbasa ako at alikabok. Pinong-pinong alikabok. Titingnan natin kung tapos na mag-grinder. Uh, para may update namin. Update tayo. Update, update. Maulan, maulan. Maulan. Ma ayan. Sinimulan na rito. Pagbubud. Kaya rin. Grabing lakas ng ulan. Grabe. Buti na lang ang trabaho nila dito sa loob. Ayan.
Iyo.
Okay guys. Ayan. Okay. Binakbak na yung ano rito. Malagyan na ng tubo. Ayan, yan. Hanggang dito na sila. Ay, nag-grinder na rin tong ano na to. Hanggang doon sa dulo, lalagyan na ng tubo para sa washing machine. So, nag-grinder na. Uh, konti na lang, uh, matatapos na. Oh, may butas na rin. Yun. Punta doon sa labas. So, konti na lang. Tapos na tong ano. Uh, daanan ng tubig.
Si Ate Oliver, sarong sako.
Okay, update, update ko na lang kayo mamaya kung ano mga kaganapan dito. Ayan guys, nagsasalo na silang semento. Salo na silang semento, oh. Ayan. At yun, nagluluto tayo ngayon ng iwan ko kung ano yan. Basta isnakan niya ng mga trabador natin. Nandito tayo sa, yan, kuha na natin to ng.
At yun, sinisimulan na ni Jimmy na itayo yung poste ng ano, ng lababo. So abang-abangan natin ng update maya-maya. Pag
So, ayan, update. Yan yung update natin sa ngayon. So, maya-maya ti pagka nalagyan na ng hollow blocks, update ulit tayo. Okay guys, ayan, hinimay na maskara ng baboy. So,
Kumuha ka ng lalagyan ng papatungan ko nito.
ang tawag nito, pork mask.
Oh.
<laughs> Update tayo. Ay, ano yan?
Sarong metro, ma'am. Dai, dai na sarong metro. Sarong metro. Sa sa yung uya. Ano?
John, ayan yung nilulutong loglog, oh.
Madali lang yung pero ganito, di mag-ano tayo.
Ah.
Magtinda na tayo ng luglog. <laughs>
Yung bulo first baga. Ayan. Ayan, naitayo na yung poste, haligi.
Yun ang parang, oo, tama.
Hmm.
Yun ang nasa hulog na.
Oh, ayan. Ah, sakto yun eh.
Yung pagtulak na mahirap.
Bukas, pakita naman namin yung improvements.
Ihalo din lang naman yun eh.
Ayan. Tapos, ayun, may crack yung tiles. Ibabalik namin yung tiles bukas para mapalitan ng bago. May warranty naman yun one week. Hanggat hindi pa nagagamit. Hindi pa naman nabubuksan. Okay guys, kain muna tayo. Ayan. Oh.
Ow!
Kinalas!
Ang sakit!
Ayan o. Update lang tayo guys. Naitayo na yung poste niya. Yung pinaka-poste ng side ng ano, ng tawag nito, yung lababo.